Sa loob ng mahabang panahon, naging malaking problema ang kagat mula sa makamandag na ahas na habu sa ilang rehiyon ng Japan. Malaki ang naging epekto nito sa buhay ng mga tao. Halimbawa, ipinapakita ng mga datos na noong isang libo siyam na daan at walumpu, humigit kumulang apat na daan katao ang nakagat ng ahas, at ang ilan sa kanila ay hindi nakaligtas. May iba pang mga makamandag na ahas sa Japan, sa katunayan, marami sila. Gayunpaman, ang pinakamaraming pinsala ay dulot ng pinakamalalaking uri, ang habu at ang kanilang mga kamag-anak, ang Eastern Pit Vipers. Sila ay may kaugnayan sa mga rattlesnakes at puff adders, at maaaring ituring na pinsan ng mga coral snakes at cobras. Upang maunawaan ninyo kung ano ang hinaharap ng mga Japanese, ito ang uri ng mga ahas na kanilang kailangang labanan at madalas itong mangyari. Noong panahong iyon, ang lahat ng nakagat ay nasa seryosong panganib. Ito ay dahil sa mahabang panahon, walang magagamit na antidote. Nang sa wakas ay magkaroon nito, hindi pa rin ganoon kadaling makuha. Ang antidote ay nasa likidong anyo, kaya't hindi ito maaaring itago sa mga liblib na lugar na walang kuryente o maayos na pasilidad para sa imbakan. Ang masaklap, sa mga rural na lugar kadalasang nagaganap ang mga kagat. Ang pagtatayo ng mga linya ng kuryente sa mga lugar na ito ay napakamahal at napakatagal gawin. Mag-isip man ng bagong klase ng antidote, pareho pa rin ang magiging problema. At sino ang nakakaalam kung posible nga ba itong gawin? Sa huli, nakahanap ang Japan ng tila napakatalinong solusyon, magdala ng hayop na kumakain ng ahas at immune sa kanilang kamandag. Ngunit tulad ng karaniwang nangyayari, hindi naging ayon sa plano ang lahat. Noong isang libo siyam na daan at pitumpu't siyam, nagdala sila ng humigit kumulang tatlumpu maliit na mongoose sa Amami Oshima Island upang labanan ang mga lokal na banta. Bukod sa habu snakes, inaasahan ding sugpuin ng mongoose ang mga daga bilang dagdag na benepisyo. Ang natural na tirahan ng mga mongoose ay matatagpuan sa mga bansang Asyano tulad ng India, Bangladesh, Bhutan, Nepal at Pakistan. Hindi handa ang wildlife ng Japan para sa ganitong mga bisita. Pagsapit ng isang libo siyam na daan at siyamnapu't tatlo, naging malinaw ang epekto ng mga mongoose sa isla. Nagtaas ng alarma ang Ministry of the Environment. Hindi nakapagtataka ang kanilang pagkabahala dahil ang populasyon ng mongoose ay lumobo ng husto, umabot sa isa zero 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 noong taong dalawang libo. Totoo na bahagyang bumaba ang bilang ng mga habu snakes, ngunit hindi ang mongoose ang dahilan nito. Lumabas na hindi interesadong manghuli ng mga makamandag na ahas ang mga mongoose. Sa unang tingin, tila perpektong solusyon ang mongoose. May tatlong dahilan kung bakit.
Una, kilala sila sa kanilang bilis at liksi, kaya mahusay silang kalaban ng mga kobra, na pinsan ng habu. Pangalawa, mayroon silang espesyal na acetylcholine receptors na ginagawang hindi sila gaanong sensitibo sa kamandag ng mga kobra. Pangatlo, ang kanilang ebolusyon ay literal na binigyan sila ng kakayahang pumatay ng ahas, gamit ang kanilang matatalas na ngipin at mabilis na reflexes. Ngunit may isang malaking problema, ang mga mongoose ay aktibo sa araw, habang ang mga habu ay nocturnal o gising sa gabi. Bihirang mag-cruise ang kanilang mga landas. Kahit na magkasabay ang kanilang oras ng aktibidad, wala rin itong magiging epekto. Ang mga ahas ay mahirap hulihin, kaya't bakit pa mag-aaksaya ng oras kung may mas madadaling biktima tulad ng mga daga at kuneho? Para itong pumili sa pagitan ng masarap ngunit mahirap kainin o ng fast food na madaling makuha. Sa huli, naging ganap na walang silbi ang mga mongoose sa layunin kung bakit sila dinala. Ngunit napakahusay nilang magparami. Noong taon dalawang libo, sinimulan ng gobyerno ng Japan ang isang aktibong programa upang bawasan ang kanilang populasyon. Mula noon, mahigit tatlumpu't dalawa libo mongoose ang nahuli. Ang huling naitalang huli ay noong Abril dalawang libo at labing walo. Simula noon, wala nang bagong ulat ng mongoose sa Amami Oshima. Dahil dito, idineklara ng Ministry of the Environment ng Japan na matagumpay na nilang na-eradicate ang populasyon ng mga non-native mongoose sa isla. Masaya ang lahat, maliban siguro sa mga mongoose. Ngunit paano nila nalutas ang problema ng mga mapanirang species? Sa simula, naglagay sila ng mga bitag sa gilid ng mga kalsada, ngunit hindi ito naging epektibo. Halos hindi lumapit ang mga hayop, kaya't naging malinaw na kailangan ng mas malawakang diskarte. Nagpakalat sila ng mga bitag, lasong pain, at mga attractant, mga substansyang nakakaakit sa mga hayop. Gumamit din sila ng mga search dogs at iba't ibang monitoring techniques. Sa kalaunan, ang lahat ng ito ay nagbunga.